Hello guys, good morning. Ito, nandito ako ngayon sa ano, uh, saan ba banda to? Mag-walking lang ako guys dahil malamig. Winter kasi ngayon dito sa U A E. So ito, walking. Ayan o, lamig di ba? Ang daming ano, ang daming mga halaman. Uh. Paikot yan hanggang dun sa kabila. Dito kasi walang sasakyan masyado, kaya okay lang. Alam nyo ba guys, may kwento ko nga sa inyo pala. Dalawang taon ako tumigil ng paninigarilyo ko. Tapos ang ginagawa ko, panay exercise everyday. Walang ano yan, walang tigil. Siguro natitigil lang kapag uh, mayroon kaming lakad na importante, yan. Pero pag wala, talagang tuloy-tuloy yan kasama yung misis ko. Nung tumigil na ako sa pag paninigarilyo ko, wala akong wala akong hinahanap na ano, kahit candy, yung e-cigarettes, wala talaga. As in, tigil, wala talagang ano, walang kapalit. Tapos ang nangyayari doon, yung katawan ko, grabe, nagsilabasan yung mga ano, yung mga pantal-pantal ko. Siguro yun siguro ng ano ng mga sigarilyo, yung mga ano ko dati. Naglabasan talaga, tapos sobrang kati. Siguro mga ano yun, dalawang linggo. Dalawang linggo siguro akong ganun. Talagang tiniis ko yun. Pumunta pa nga ako sa, sa hospital, ikala ko kung ano na eh. Tapos naalala ko pala, siguro yun yung ano, pagtigil ko ng paninigarilyo ko. Pero nalampasan ko yun guys. So hanggang ngayon, dalawang taon na akong walang sigarilyo. Nakawala na ako. Nakawala na. Yun guys.
Kaya yung iba, hindi ako naniniwala na ano, hindi nila kayang tumigil. Kalokohan yun. Bakit ako? Nagawa ko. Sobrang tagal ko nag naninigarilyo. High school pa lang, high school pa lang ako. Yun, nagyoyosi na ako no. Yun, natigil ko naman, awa ng Panginoon. Ngayon nga, pag naka, pag nakaamoy ako sa mga naninigarilyo, na-realize ko, siguro gano'n din ako dati. Yung mga hindi naninigarilyo, eh, may nasasabi rin sa akin. Kasi nga, pag binubuga nila yung yosi, kumakalat, kahit nasa malayo sila, maaamoy mo eh. Kaya yun ang isang dahilan na ano, mas matindi daw yung tama dun sa hindi naninigarilyo kaysa sa naninigarilyo. Alam nyo, yung, yung kawo-walking ko, dati akong eighty-one, eighty-one kilo ako nun. Kaka-walking ko, bumagsak ng seventy-seven. Doon naglalaro yun, seventy-seven, seventy-eight. Tapos tinuloy-tuloy ko yun, guys. Naging seventy-five. Hanggang ngayon naging seventy-four. Gusto kong i-flat ng seventy. Kaya ito, sipag. Pag nag seventy kilos na ako, chill-chill na lang yan. Walking, tuloy-tuloy pa rin yung walking, pero hindi na ganun ka ano, talagang hataw-hataw. Kailangan sipag lang guys. Saka pag lagi ka nag-exercise, pakiramdam mo lagi sa katawan mo. Pansinin nyo, ano kayo, yung bang lagi, laging, parang laging masigla, active. Iba talaga yung ano, nag-walking kaysa sa nakatambay ka lang sa bahay, nagsi-cellphone. Iba. So gawin mo na lang, libre na to eh. Ito yung libreng ano, exercise eh. Walang bayad, sipag lang. Yun, may pusa pa dun. According to sa mga pusa, hinuhuli na dito mga yan. Bawal na sila pag-alagala dito. seventy-four kilo. Ipa-flat ko siya ng seventy. Ang bilis, ang bilis. Tapos bawas ako ng kanin. Dati only rice. Ngayon, wala pang ano, ah, kalahating, kalahating tasa lang. One, half cup lang. Tapos ulam. Yun, tubig, gulay. Number one.
So yun lang guys. Ayan. Hanggang doon. Paikot pa yan. Layo ko pa. Nasa mga siguro mga ano to, uh, six kilometers yung iikutin ko. Kasi doon banda sa kabila namin, ano yun eh. Apat na kilo, kilometro yun eh. Ito mahaba kasi to. Paikot. So yun lang guys. Bye bye. Please subscribe. Thank you. Lalo lalo na sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Salamat. God bless you all. Babush.